Kaya na po. Sinabi ko.
Jom.
Adi nagarad ti
Carry.
Hi.
laklakad yun yung
Carry mo siya kakainuman mo na.
Eh, Venus. Gwen.
Pinanayan.
Ni Rose, kaso nasetngit eh, nasetngit.
Ano manapan?
Excuse nga.
<laughs>
Sa'yo? Dinakarka mo.
No. Nag-adjust.
Ay, play mo?
Naka-play, nawa na na mabasa Gwen.
Yan, much better. Hello.
Ang play,
Venus!
Yes.
Saan ka nag-work?
Doon lang sa tabi.
Okay, tabi lang. Hi, Gwen. Gwendolyn Colcol.
Uy, pangit! Tabi mo di.
Ay, valid man.
Alina. Wala.
Gwendolyn Colcol ata. Tas ato Josephine Abella. Mga batchmate ko.
Ayan, ayan.
Oh!
Jomark. Hi.
Kita ka na.
Coyote Ugly, nakita mo.
Tignan nyo na lang to sa YouTube later, okay?
Coyote Ugly.
Sabi
Mga batchmate ko po sila.
Eto.
Okay, batchmate.
Ano po yung Coyote Ugly?
Nagtitrip silang manood ng...
Or sa bayan. Ano sa wali?
Wala. Trip lang.
Nabasa kami na yun. Sabi mo kaya.
Check nyo na lang po sa YouTube ito mamaya. I-upload ko.
Ah. High School Musical Concert.
Jom!
Ay. Ay.
Awanin?
Give me girl.
Ito na lang po yata natira sa mga batchmate ko. Ito mga to, mga singles pa.
Ayan na lang. Ito na lang.
Mga single mom.
Okay, ito lang. Wanin. Awanin.
Single mom, ito, may anak na tong dalawa.
New York. Ano ka? Mean Girls?
Eh, po, po,
Ito, may anak ng tatlo. Yung naka-orange, may anak ng apat.
Ito nga.
Yung lalaki naman doon, may anak na yan.
Ha?
Anim, lahat panganay. Okay. Basta tignan nyo na lang to sa YouTube mamaya. Dito kami sa kubo po. Kubo.
picture na kami lang kasi sabi mo di Friendster.
YouTube, pakikabila ate.
Sabi ko na YouTube, may scandal ka mo.
Hindi ah.
Malay mo, ma-discover tayo, sir.
Hello. Ma-discover kayo dyan. Mga batchmates ng two thousand seven Santa Cruz Institute.
Ang aga-hire dati pang zombie.
Mga adik, mga adik po sila. Try ko i-upload mamaya.